Masakit talaga kapag pinagpalit ka ng taong mahal mo sa bago niya lang nakilala. Or siguro sa mas malapit. Or siguro sa kalandian niya lang. Masakit yung long term na kayo, uh, mag-anniversary na kayo, or siguro malapit na kayo mag five years. Tapos may nakilala siya na two weeks pa lang or two days pa lang. Tapos mas pinili niya yon. <laughs> Siguro sa'yo di matanggap. At hindi talaga katanggap-tanggap. Iiyak ka, mag-move on ka, iinom ka, at gagastos ka na napakaraming pera para na maging better at makalimot kahit papaano. Pero kahit anong gawin mo, magagalit ka talaga. Hindi dahil inagaw lang sa'yo. Pero mas masakit yung hindi matanggap na pinagpalit ka na may intensyon na maganda at malinis ang puso na magmahal. Samantalang siya, hindi niya man lang nakita sa'yo yung halaga mo. Kaya ganun ka lang iwan. Masakit para sa atin at nakakagalit talaga kapag ganun ka talang kadaling palitan at ganun ka talang kadaling itaboy pagkatapos ng lahat. Okay lang yan. Okay lang umiyak, okay lang mag-move on, okay lang ma-feel mo yan. Yan naman talaga dapat ang kailangan mo ma-feel. Pero hindi siya kawalan. Sila, kung nagsama na sila ngayon at naging sila na, hindi sila magiging masaya. Mabilis mawala. Dahil hindi worth it yung relasyon nila. Galing kasi sa agaw. Kapag ang relasyon ay nagsimula ng hindi maganda, hindi rin magandang kinalalabasan. Habang buhay sila magtatanungan at magbabantayan. Habang buhay sila mapapraning at habang buhay sila magtatamang hinala. At mas selosa pa sa selosa ang inaakala nila sa kanila. At isa pa, hindi sila magiging masaya kasi ang isipin nila baka maagaw lang din sa kanila yung taong inagaw nila sa'yo. Kaya huwag kang mangamba, okay lang yan. Kapag okay ka na, babalik yon. Kapag gumagaling na yung puso mo at nakaka-move on ka na kahit papaano, babalik sa'yo yung ex mo. Hindi dahil gusto kanyang balikan, kundi dahil wala siyang option kasi hindi maganda yung pinalit sa'yo. Pag bumabalik na yung ex mo pagkatapos ng lahat, maniwala ka sa akin, wala ka na maramdaman sa kanya. Hindi na tulad ng dati yung pakiramdam mo sa kanya. At hindi mo na siya makita na parang tulad ng dati kasi nga, mas minamahal mo na ang sarili mo kaysa sa kanya. Mas pinapahalagan mo na ngayon ang peace of mind mo at ang mental health mo. Kaya kung pinagpalit ka sa malapit, pinagpalit ka sa kalandian niya, at pinagpalit ka sa kakakilala niya lang, okay lang yan. Hindi yan worth it ipaglaban. Ang ipaglaban mo, yung intention mo. Kasi darating ang time na ipaparanas naman sa'yo yung taong deserve mo.